Noong October 15, nagkaroon ng sama-samang pagsamba ang ating South Churches na kinabibilangan ng Day by Day Muntinlupa, Dasmariñas, Silang, San Pedro, Balibago, Aratan Santa Rosa at Calamba. Kasabay nito, idinaos din ang ika-23 anibersaryo ng ating Day by Day Calamba. Nagdiwang naman ang ika-30 anibersaryo ang ating Day by Day Bataan noong November 12. Ika-32 anibersaryo ang ipinagdiwang ng ating Day by Day Metro South noong November 19. Ginanap ang unang pananambahan ng ating Day by Day Pembo noong November 19. Ang ating Day by Day Pembo ay matatagpuan sa Maria Montessori School, Amapola Street, Pembo, Taguig. Marami pa ring mga kababayang nangangailangan ang ating nabigyan ng maiinit na pagkain nitong buwan ng Nobyembre.
Sa pagdiriwang ng ika-30 taong anibersaryo ng diplomatic relations sa pagitan ng Pilipinas at South Africa, at bilang bahagi ng Cultural Diplomacy Program ng Department of Foreign Affairs, inanyayahan ng Philippine Embassy in South Africa ang Kaloob Philippine Music and Dance Ministry upang magtanghal sa Pretoria ng mga katutubong sayaw ng Pilipinas. Bago magtungo sa South Africa, ang Kaloob ay nagtanghal ng pre-departure performance noong November 5 sa PICC Reception Hall. Kabilang sa mga dumalo ay si South African Ambassador to the Philippines, Bartina Ntombizodwa Radebe Netshitenzhe.
Ingatan niyo po kami, Lord, every step.
Naglakbay ang Kaloob noong November 23 at nakarating sa Johannesburg matapos ang mahigit na 20 oras na biyahe.
We have just landed to Johannesburg, South Africa.
Magiliw silang sinalubong ng Philippine Embassy staff sa OR Tambo International Airport. Malugod silang tinanggap ng ating Ambassador, Her Excellency Noraline Baja, at ng buong staff sa isang welcome dinner sa Philippine Embassy. Kinabukasan, November 25, nag-ensayo ang Kaloob sa Aula Theater ng University of Pretoria kung saan idaraos ang palatuntunan. Ginanap ang pagtatanghal noong November 26 na dinaluhan ng mga opisyal ng pamahalaan ng South Africa, Diplomatic Corps, kinatawan ng iba't ibang sektor ng lipunan at mga kasapi ng Filipino community sa South Africa. Nagbigay ng mensahe sina Ambassador Baja.
Thank you for joining us today to celebrate the 30 years of diplomatic relations between the Philippines and South Africa, which were formally established on 1 November 1993.
At ang pangunahing pandangal na si Sindiswa Mukuku, ang Chief Director for Central, South, and Southeast Asia of the South African Department of International Relations and Cooperation.
I would like to first of all thank Ambassador Noraline and her team for organizing this event. I would also like to thank the Kaloob Philippine Music and Dance Ministry for traveling all the way from the Philippines to perform here.
Sinundan ito ng performance ng Kaloob na ayon sa Philippine Embassy ay kauna-unahang Philippine dance troupe na nagtanghal sa South Africa.
Dahil dumaranas ang Pretoria ng load shedding o scheduled brownouts, inabutan ng pagsasayaw ng Singkil ng pag-switch ng power ng teatro at panandaliang nawalan ng ilaw ang entablado. Sa ganitong power outage, nanatiling kalmado ang kaloob at nanatili lang sa posisyon. Sa pagbabalik ng ilaw, ipinagpatuloy ng kaloob ang pagsayaw na para lang walang nangyari. Dahil sa presence of mind and composure ng kaloob, lalong sumigabo ang palakpakan ng madla. Sa katapusan ng pagtatanghal, ang kaloob ay ginawaran ng audience ng marubdob at napakahabang standing ovation.
Ladies and gentlemen, the Kaloob Philippine Music and Dance Ministry.
Bilang sagisag at pahayag ng pagkakaibigan ng dalawang bansa, nag-alay ng bulaklak sa kaloob ang mga kinatawang kabataan ng South Africa. Matapos ang curtain call, lumabas sa lobby ang kaloob para sa tradisyonal na meet and greet kung saan sila ay masayang inabangan at binati ng madla. Pagkatapos nito, isang hapunan ang muling inihanda ng embassy para sa kaloob, kung saan ipinagdiwang din ang kaarawan ni Rochelle Villaluna Reyes. Noong November 27, kasamang ilang embassy staff, nagtungo naman ang kaloob sa Yabana Village. Isang shelter para sa mga orphans upang magbahagi ng ating kultura at magturo ng ilang sayaw ng Pilipinas sa mga kabataang naninirahan doon. Kinabukasan, ang kaloob naman ang nagkaroon ng South African Cultural Experience sa pagbisita sa Lesedi Village kung saan limang local cultural groups ang kanilang nakilala at nakasalamuha.
Sa pag-uwi ng kaloob noong November 30 ay sinalubong sila ni Kuya Ed.
Thank you and congratulations to the Kaloob Philippine Music and Dance Ministry for your fantastic performance to celebrate 30 years of Philippine-South African bilateral relations. You have raised awareness on our rich cultural traditions and left a lasting impression here in South Africa and hopefully to other sub-Saharan countries in the future.
Katulad ng mga naunang paglalakbay bilang kinatawan ng Pilipinas sa diplomatic missions abroad, umuwi ang kaloob na ang pasalubong sa bayan at sa kapatirang Day by Day ay maningning na tagumpay sa pagtatanghal sa mundo ng katotohanan, kabutihan at kagandahan ng kulturang Pilipino. Mabuhay ang kataas-taasang Diyos ng Pilipinas nating mahal!